Aminado si P D E A twelve Information Officer Kat Abad na malaking hamon ngayon sa mga otoridad ang ebolusyon sa bentahan ng iligal na droga. Ayon kay Abad, sinasamantala rin kasi ng mga drug trafficker ang pag-unlad ng teknolohiya. Sinabi ni Abad na dahil sa evolving trends, meron silang namomonitor na bentahan ng illegal drugs online. Dagdag pa ni Abad, may mga Facebook account din na binabantayan ang P D E A twelve. Kinumpirma ni Abad na may mga surrenderee na inamin na nabili nila ang illegal na droga online. Ito ayon pa kay Abad ay mahigpit ding minomonitor ng P D E A. Sinabi ni Abad na nakipagtulungan na rin ang P D E A sa mga courier services. At kay Abad, ang mga drug trafficker kasi kadalasan ay nagpapadala na rin ng marijuana bricks sa rehiyon gamit ang mga courier services.
Sa courier services, meron tayong mga recent uh, seizure ng marijuana sa area ng General Santos na meron tayong na confiscate dyan.
Yeah.
So we, we partner with uh, different courier services. Kasi nga may mga nagpapadala, no, National Capital Region.
Si P D E A twelve Information Officer Kat Abad. Ayon pa kay Abad, ang P D E A twelve kasamang iba pang law enforcement agency ay nakapagsagawa ng eight hundred ninety-two na anti-illegal drug operation sa Soccsksargen mula Enero hanggang Oktubre nitong twenty twenty-five. Ito ayon pa kay Abad ay nagresulta sa pagkakahuli nila sa one thousand one hundred twenty na mga drug personality. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.